No ha, no, no. No, no, set lang, mag-set, set. Kaya itong ayaw ng kwintas. Mag-set lang ha. Mag-set lang ha. Kay, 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 lisod kay taod kay. Hmm, mag-set lang. Kay, oh, luag ra. Sit, sit lang, magod lang ha, magod. Ang among kay, kay, magod lang ha, magod. Para dili ma-pressure si nanay. Ha? Mag-sit lang. Di, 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 di. Ari sa, di, oh, no. Oh, panong laki naman ng bunganga to eh. Chus, chus, chus. Mag-sit lang, higa. Higa sa, di, na, na. Just good kay ng amo ang dudog. Good kay ng amo ang dudog. Mm. Mm. Kaya itong ilisan, ilisan na ko. Ang kwintas.